Okay. Para may ikaw na magdi-deliver. Oo, oh, patay-patay man. Okay. Dandahan lang kasi, wag mong pagka, pagkakambyo mo, dandahan mo ano, piga yung silinyador, dandahan din yung clutch, bitawan.
Di ba ang dadahan-dahan?
Kasi pag binigla mo tinaano yan, binitawan mo, eh tatalon ka niyan, oh, tingnan mo, di ba? Sige, dandahan. Oh. Oh, di ba? Nakaano ka kasi. Ay, mas maganda nga yan, nakaganyan para matuto ka. Sige. Shift ka. Oh, wala, namatay.
Igagas ba dapat talaga?
Kailangan magagas ka rin ako, magagas ka. Sabay dun sa pagbitaw mo ng clutch.
Meron na po.